May naririnig ka ba?
May narinig ko, mahina.
Meron?
Mahina bro.
Ano, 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 ano naririnig mo?
Yung boses. Yung boses ng tiyanak bro.
Ay, hala. Uy. Saan kaya banda? Mahina siya, bro.
Mahina nga.
Halos di ko marinig.
Wala talaga bro.
Wala. Yan sa kwarto.
Wala. Naman? Parang nakalak.
Nakalak. Pag may napas... Uy! Uy! Bro, ano yan? Uy! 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 Yung asin! Yung asin! Mm, mm. Yan. Oh. Uy! Oh. Bro, bro, doon papunta, bro. Doon papunta. Mm. Mm, mm, mm. Yan. Oh.
Wala na.
So, ayan mga ka-explore.
Nakatanggap tayo ng tiyanak.
Papunta kami ngayon kay Pilimon. Ah, kasi malapit na dito yung kubo niya.
Wala bro dito, wala po siyang nakita na.
Kakamustahin natin siya kung meron ba siyang mga uh, nakakasagupa na mga iyak ng sanggol. So, doon kami kanina doon sa may butas na lupa. So, wala na kami narinig na iyak doon kaya dito na naman tayo kay Pilimon.
Wala bro.
Hmm?
Ang boses bro.
Hala. Ano ba yan?
Yun, nawala na. Saglit lang. Bro, baka hanap kayo mo.
Tara, abante tayo. Uy.
Uy.
Ano yun?
My God. Saglit lang oh.
Hmm. Abante tayo.
Ito yung uh, sobrang hirap po dito mga kadol. Kasi ito po yung inaakyat po namin. Sobrang taas po ang bundok na ito. Patungo kay Pilimon. Ayan, ayan.
Ano yun? Ha?
May kaibigan mo dyan bro.
Doon ba?
Hmm. Hindi boses.
Boses?
Hindi.
Ay, hindi boses. Ano kaya yun?
May biglang tumakbo dyan na maliit.
Talaga?
Oh.
Hmm.
Huy. Ano yun?
Bata bro, naglaro.
Ha?
Parang naglalaro dito.
La.
Na bata. My God, tara bro. Kailangan natin mapupunta bro. Bro.
Tara, magmadali tayo, magmadali tayo doon kay Pilimon.
Napasakit niyo, Pilimon.
Ha? Ano yun? Ano yun?
Parang kakaiba talaga dito.
Ha?
Kahit malayo na tayo dito, parang may madinig tayong mga boses. Pero hindi boses ng ano ha, yung umiyak kanina. Kaya iba.
Naalala mo yung narinig natin nung pinuntahan natin yung uh, bahay na kuprahan? May may matinding boses doon na hindi natin ma-explain kung ano. At ang sakit sa tenga pakinggan.
Oo nga bro. Naalala ko nun bro kasi. At may mga ano sila, may nakikita po yung mga viewers doon bro. May dun, mayroon ng babae doon bro.
Hala, ganun ba?
Nakatayo daw.
Saan sila nag-comment doon sa video mo?
Oh, yung last. Oh, dito sa video ko.
Doon sila nag-comment.
Oh.
Hindi ko kasi napansin bro. Tara, banting tayo. Malapit na ba yung, malapit na ba kay Pilimon?
Sana bro, nandiyan si Pilimon. Kapag wala si Pilimon dyan, paano natin man, ano, malalaman? Parang wala bro kasi walang ano, aso.
Nandun na yung bahay ni Pilimon sa tuktok sa ibabaw. Kaso nga lang, kapag pumupunta kami dito, dito pa lang kami, uh, nagtatahulan na yung mga aso niya. So ngayon, napakatahimik.
Wala eh.
So ibig sabihin nito, posibleng wala dyan si Pilimon ngayon. Kasi walang boses ng aso. Kasi yung aso mga ka-explore, kapag nakakita yan ng uh, ilaw ng flashlight, talagang tatahol yan.
Bro! Wala talaga bro.
Wala.
Wala tayo bro. Mga kadol. Parang wala si Pilimon. Pati po yung mga aso niya. Wala din. Wala ba din si Pilimon sa baba?
Hindi ko nakita.
Ha?
Ayun ko kung nandun ba sa ibaba. Hindi ko nakita eh.
Grabe itong ah uh, durian ni Pilimon. Ang daming bunga. Sana po ay lahat kayo ano, malampos. Magtatagumpay kayo ng lahat yan. Parang nandito lang si Pilimon. Parang nakapawis na tayo dito ah. Hmm. May wakwak na naman. Wala talaga si Pilimon bro.
Wala. Pero tumuloy pa rin tayo para makumpirma natin.
Grabe ito. Lambot po. Wala tayong dalang tubig. Mukhang bago lang ito. Parang nandyan lang.
Bro, bakit parang pinutol yung mga tanim ni Pilimon dito?
Ha?
Parang pinutol oh. Pinutol?
Wala. Parang nandyan bro.
Ha?
May ilaw.
Saan? Doon? Di maabot ng flashlight. Sobrang layo niyan. Di abot ng flashlight.
Kita nandyan bro.
Tara, tuloy tayo.
Grabe ito mga kaidol. Bro Pimon.
Ayo. Pilimon?
Boses ng wakwak ng sumagot. Bakit nawala yung mga manok ni Pilimon dito?
May aso.
Pilimon?
Pilimon? Ayo.
Wala, wala tao bro.
Ha? Wala si Pilimon dyan?
Wala. Yung mga kadol, wala si Pilimon dito.
Ay, yung tuta niya pala yung naiwan dito.
Naiwan?
Yung tuta ni Pilimon, no?
Wala talaga bro.
Wala. Yan sa kwarto.
Wala. Pilimon? Parang nakalak.
Nakalak? Sige, wag mo nang anuhin yan. So, ayun mga ka-explore, uh, hindi talaga namin naabutan si Pilimon dito.
Naabutan si Pilimon.
Uh, napakatahimik ng bahay niya at wala siya dito.
Parang tahimik po talaga dito.
So, wala naman kaming naririnig dito na iyak ng sanggol.
Maganda sana kami mga kadol kung may narinig na sila dito na may boses na
So, pero uh, dito muna kami saglit, no.
na maliit na bata.
Uh, magmamasid kami dito kung uh, kadalasan kasi sa in- encounter namin, uh, minsan wala talaga, pero uh, maya-maya bigla na naman nandyan sila. So mag-ano muna kami dito, mag-iimbestiga muna kami dito.
Ano lang tayo dito, magmasid lang muna tayo sa tingnan natin yung mga kanina mga kadol habang kami ay papunta dito.
So
Ay nadinig kami ng
tingnan natin yung pa- paligid kung mayroon tayong mapapansin kakaiba. So nagtaka kami bakit wala si Pilimon dito ngayong gabi. Dito pa yung mga manok niya. Wala, wala bro, no?
parang wala man bro.
Wala kami napapansin.
Bilang huwag na huwag tayo ano bro. Kasi dito talaga pupunta bro yung ano, yung boses.
So kaya kami dito napunta kasi sinundan namin kasi yung boses, pero pagdating namin dito wala namang uh, boses na naririnig kami dito.
Bro, lihat ka bro.
Ha, dili pa. Ha?
Bilis na.
Uy, bakit?
May naririnig ka ba?
May narinig ko, mahina.
Meron?
Mahina bro.
Ano, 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 ano naririnig mo?
Yung boses. Yung boses ng tiyanak bro.
Ay, hala. Uy. Saan kaya banda? Mahina siya, bro.
Mahina nga.
Halos di ko marinig.
Baka hindi siya makaano sa kubo ni Pilimon. Baka maka, maka may ano dito. Depensa si Pilimon sa kubo niya.
May, may pangontra si Pilimon dito?
Oo, baka may pangontra.
Naglagay ba siya ng pangontra dito sa bahay niya?
Parang siguro bro. Kasi hindi may makalapit yung ano dito. Medyo mala malayo.
So, yan mga ka-explore. Ha, meron kaming narinig na mahina, mahi, mahinang mahina na iyak, pero parang nasa malayo.
Yung mga kadol, may narinig tayo na na mautak pala siya anak. Yung
Hindi namin ma...
nalubat na po yung ilaw natin mga kadol, yung flashlight natin.
Hindi, hindi namin malaman kung saan, saan banda.
Bro, wala na bro.
So sabi ni Mangkiting, naglagay daw ng pangontra si Pilimon dito.
Naglagay ng pangontra si Pilimon dito bro.
Kaya siguro di makalapit.
Hindi makalapit ang mga ano dito, mga elemento. Mautak talaga sa Pilimon mga kadol.
So yung battery bro. So,
Ano muna tayo ng baterya. Tingnan mo bro.
so ayan na.
May narinig ka na?
Na, eh, mahinang mahina, halos di ko marinig. Kung hindi mo sinabi, baka di ko mapansin.
Mga eh.
Natalas talaga yung pandinig mo bro.
Ha?
Natalas yung pandinig mo.
Siyempre naman, taga dito tayo. Dito tayo nakatira sa gubat.
Oh, la.
Wala.
Mahinang mahina yung iyak ng sanggol, pero yung wakwak wala.
Mahina.
Wala boses ng wakwak ngayon.
Bro, wala man talaga bro.
Ha?
Parang ayaw umiilaw yung
Yun. La.
<laughs>
Sige, ito na, baliktad.
na. Wala na mga ka-idol yung ano, yung boses ng
Ayan, malakas na yan. Ayan na. Sige.
bro. Hindi, hindi talaga niyo madinig mga ka-idol dahil sobrang hina po talaga. Kasi po dito, uh, yung kubo ni Pilimon ay may bakod. At saka pati yung mga aswang dito ay hindi makapunta dahil may bakod. You know? Basta may basta lagyan po ng bakod ng kubo ni Pilimon mga kadol, malinis po yung ano niya, area. Yung silong, you know, malinis talaga.
Malinis nga. Oh, winawalisan talaga to. Hala bro. Uy. Parang nandun banda yung ano bro.
Bro, nandun sa baba.
Iyak ng sanggol.
Yun mga kadol.
Nandun banda.
Andun sa baba mga kadol. Hindi masyado, hindi siya makalapit dito sa kubo.
Nandun, nandun banda. Doon sa ibaba.
Ano dito sa Pilimon? Dah, sa baba talaga oh.
Parang nandun.
Ano bro?
Lapitan natin.
Parang ano bro?
Ha?
Tumitindig yung balahibo ko bro.
Ayan na naman, tumindig na naman yung balahibo mo. Ito nga.
Oh, dito, naka-jacket ako kaya hindi makikita.
Yung, hindi magandang senyales na naman yan bro.
Hindi talaga maganda bro.
Sige, sige. Sige, lapitan natin.
Nandun bro.
Tara. Ingat ka ha.
Dahil mga kadol, doon po. Patungo sa ano, sa baba yung iyak.
Hmm.
Pati yung aswang bro, sinusundan tayo.
Kaya nga.
Wala na bro?
Wala. Wala yung iyak.
Wala.
So yan mga ka-explore no. Nakarating kami dito pero nawala na naman yung iyak. Bro, uh, parang nilinlang yata tayo bro.
Aswang naman yung mayroon.
Yung aswang nandun banda sa malayo.
You know?
So ganito na lang Mangkiting.
Bakit bro?
Uh, kung nawala siya, tutugisin natin. Ihanda mo yung yung asin. Kasi kapag mayroong agad uh, boses tayo marinig, sabuyan agad. So ako na magdadala ng kamera mo.
Sige, hawakan mo yung kami. Hmm, ako magdala sa asin.
Sige, ihanda mo yung asin. So yan mga ka-explore. Kailangan na to uh, mabilisan.
Ah, bro.
So, sige. Yeah, bantay tayo konti.
Talasan mo yung pangdinig mo bro.
Sige bro.
Para hindi tayo mapahamak.
Sige, sige.
Bro, ulit ka bro. Bilis, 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 bilis. Lah.
Ha?
Ano yun?
Ano yun?
Lah.
Ano ba yun?
Ito ulit bro.
Ha?
Yun o. Yun, may ano. Ano yan?
Ah, ano yan? Ha? May napapansin kami dun sa malayo mga ka-explore.
Hindi yan. Parang may ano, malaking mata.
Baka nilinlang tayo niyan bro.
Dito tayo, papunta tayo dito bro.
Sige, baba pa konti bro. Baba pa. Walang narinig.
Wala pa bro. Kailangan natin mag-ingat dahil masusukat.
Bro, mag-ingat ka bro. Iba na yung nararamdaman ko. Ayun o. Walang... Ah. Uy, ano yun? La?
May ano bro.
Pag may napansin. Uy! Uy! Bro, ano yan? Uy! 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 Yung asin! Yung asin! Mm, mm. Yan! Oh! Uy! Oh! Bro, bro, doon papunta bro! Doon papunta! Hmm. Hmm, hmm, hmm. Yan! Oh! Oh! Ayan! Oh! Mahina na yung boses niya.
Putik kamay bro.
Hagisan mo pa, hagisan mo pa.
Binira yung tail ko.
Ha? Ano bang nangyari dun? Hmm.
Inatake ako ng tiyanak bro.
Natake ka?
Tingnan bro, baka nasamad ko bro.
Ha? May sugat ba?
Wala, nara.
May garas?
May garas.
Nako. Ayan.
Butig, ano lang, maliit. Bro, wala na bro.
Bro, bro. Maghagis ka nga dun, bro.
Saan?
Dun, dun. Tapos dito rin, bro. Dito sa likuran. At dis, dito para makasiguro tayo. Sige. Yan, isa. Sa gilid. Dalawa. So dito sa may likuran. Hmm. Dito sa may kaliwa, ay, kanan. Hmm. Yan.
Wala na. Huh, kabahan ko bro.
Ano bang nangyari dun?
Muntikan na ako ah. Buti may dala ng asin kapag wala.
Nako.
Impas yung pa, pa ako bro.
Sige, sige. So, bro. Uh, ano mo, pakinggan muna natin mabuti, bro. Uh, baka may maramdaman na naman tayo ulit.
So mga kadol, muntik na ako.
Bro. <clears throat> Hingi nga ako konting asin, bro. Ano mo lang, di, inganan, ano sa ano. Oh, tama na yan. So, maglalagay tayo dito sa ano, bro.
Ha?
Baka kasi bigla tayo atakihin, bro. Ma, ano sila sa atin.
Oh, sige. Kasi ako marami na akong asin dito.
Hmm.
Parang ayaw na sila sa akin.
Baka atakihin tayo kasi par parang sa paa ka, eh, ano eh.
Mga is paa. Yun. May ano na asin dito sa paa ko.
Sige, sige.
Parang wala na bro.
Wala na kami naririnig, naririnig no. So yun mga ka-explore, biglang inatake si Mangkiting. Mabuti na lang uh, mabilis si Mangkiting at uh, nakarecover siya agad at nasabuyan niya ng asin.
So yun mga kadol. Buti ay hindi tayo napahamak. At bilis po tayo naka
So nawala yung iyak.
naka ano, nakasaboy ng asin. So yun mga kadol. Sundan pa rin natin.